Good morning mga katods! It is araw ng kagitingan today at nandito tayo sa Shell Mamplasan. Sama natin si Nodon Moto, syempre. Si Orly Edition, ang uh, office mate niya si Sanyet, Doc Arvin, si R T Flow at si Ironback Ace. Syempre, gamit natin si Daming. Meron tayong breakfast ride sa Dear Joe's Daang Hari. Earlier, na-test ride natin yung B M W S one thousand R R ni Ironback Ace, no? Mm. <laughs> Muntik na. Yun, no? Napakahusay talaga mag-ikot ni Relly ng Tormots.
Sana all.
And we're off! Woo! Nagpahangin lang tayo sandali mga katods. Tayo natin sila. So, ang Dear Joe's Daang Hari para makapunta doon from Batangas City. So, sa S L E X, you will take, you know, Orly Edition. You will take the Susana exit, then punta ka ng M C X. Then from the
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Rotonda, you know, putang ina! <laughs> Gago! <laughs> Hindot! <laughs> Habulin natin ang mga hindot. Woo! Woo! Mabibilis talaga mga hayop na yon. <laughs> You know, Party Flow. Wala si Sanyet ah. Pag chopsuey talaga ay matatolen. <laughs> Woo! Ang sarap pa talaga, Daming!
Gago!
So, just like that, nandito na agad tayo sa Susana Heights M C X exit.
Banking. <laughs> Tunnel! So, pangalawa na nating uh, Dear Joe's, yung isa ay sa Tagaytay, sa may Napa. Woo! Oh, two forty lang. So, shout out, Evia. You know? Naglalaro na naman si Doc Arvin. First time natin dalhin si Daming dito sa, ano tawag dito? Cavite. You know, Dear Joe's drive-thru. You know. Yeah. You know. Ang bibilis kasi, lampas tuloy. <laughs>
Talaga yun. O, mapangako kami sa eh. Talaga mag-U-turn kami.
There we go. Ay. Yan. Yan, ayos. Okay. Yan, sakto, pipicture ako. Dear Joe. Dear Joe. Yan, di ba? Solo lang siya. Ang ganda. Papasok na kayo, pipicture ko lang yung mga motor. Oh, picture mo na, picture! Yan, one, two, three. So yung mga katas, dito na tayo sa Dear Joe, sa Daang Hari. So, dito tayo magko-coffee and breakfast. Siyempre kasama natin si Sanyet, yan o, bago nating tropa. Pag nagmamotor ka talaga, dadami kaibigan mo. So, let's see what's what. Anong meron dito. So, tapos kami mag-breakfast uh, dito sa Dear Joe's, Daang Hari. You know, meron silang drive-thru. Ayan, no. So, picture muna natin tong motor dito sa Dear Joe's. Siyempre, lineup natin ay uh, B M W S one thousand R R, Triumph Trident, Kawasaki Z four hundred, Kawasaki Z six fifty, Kawasaki Z H two, Ducati Scrambler. Doc!
Maglagay ka ng ano, korte.
So, uwi na kami. At mamaya eh, napakainit na. Yun no, galing talaga. Bukas ay Idil Alpitir naman. Kaso may lakad tayo sa Manila, hindi muna tayo bumotor. Another solid uh, breakfast ride na naman ng tropang gulay ang naganap ngayong araw. Again, maraming maraming salamat sa mga nakasama nating chopsuey. You know, Ironback Ace. Uh, salamat Ironback Ace, Doc Arvin, R T Flow, Early Edition, Sanyet and Dodon Moto. Kami babalik na ng Batangas. At tayo ay may kaunting i-overtime sa ating uh, operation sa trabaho. Woo! You know, Early Edition. <laughs> Yan lang mga katods, dito ko na lang siguro tatapusin ang aking uh, vlog for today. Again, maraming maraming salamat sa tropang gulay sa mga nakasama natin ngayong umaga. Tamang kulitan, kwentuhan, kape at pagkain at ride ang nangyari yan. Kami ay nag-expressway, expressway gaming lang muna. So, iniisip pa namin kung kami magbabaler o ano man ang ating uh, gagawin na uh, major ride ng Chopsuey. Triumph Trident, Z four hundred, Ducati Scrambler. Woo! You know, Porsche. You know, Z six fifty. Again mga katods, ito po ang inyong Batanggenyong V J na nasa M C X. This is LaVeeJ Moto. Signing out. Babush! And happy araw ng Kagitingan!